Mga pangangailangan ng hayop. Ang pagkain ay tumutulong upang maging malakas at hindi magutom ang mga hayop. Nagsisimula ito sa letrang P na may tunog P. Ang malinis na tubig ay kailangan ng hayop upang mabawasan ang kanilang uhaw. Nagsisimula ito sa letrang T na may tunog T. Ang tirahan ay tumutulong upang may masilungan ang mga hayop. Proteksyon din nila ito sa init at lamig. Nagsisimula ito sa letrang T na may tunog T. Ang hangin ay kailangan ng hayop upang makahinga. Nagsisimula ito sa letrang H na may tunog na H.